Chris Bendijo ng Bureau of Customs. Attorney, magandang umaga. Si Joel Zobel po ito.
Hi, Sir Joel. Magandang umaga po.
Ano pinakahuling development po doon sa mga sasakyan po ng mga Discaya na nasa pangangalaga ngayon ng Customs?
Unang-una po, no, kailangan ko pong banggitin na ito po ay preliminary at nag-utos po ang ating commissioner na i-validate at i-revalidate po ang mga findings na ito, no. Pero dun po sa aming initial na findings, meron din pong mga sasakyan dito sa mga na-subject po, no, ng ating search na hindi po natin makita yung kaukulang dokumento para magpatunay ng kabayaran ng duties and taxes. Yun po yung ating mga findings of this.
Ilang sasakyan po yung nakitaan niyo po ng kakulangan sa mga dokumento?
Karamihan po nung ano, sir, no, nung nasaklaw ng ating search warrant ay hindi po natin makita yung ano, no, kaukulang dokumento to prove payment of duties and taxes. Lagpas na po ito. But again po, no, pinapa-validate at revalidate po ng ating commissioner kasi, sir, yun din po yung pakiusap natin, no, kung bakit po medyo matagal ang prosesong ito. Mga VIN number po, no, mga import entry, puro po ito letra tsaka numero, kaya po talagang iniisa-isa po natin para po talagang tiyak na talaga pong tama yung ating magiging findings po dito.
So pagka ultimately nakitaan ng pagkukulang po sa pagbabayad po ng buwis, ano po ang maituturing na ano po ito? Anong classification ito? Ito ba ay smuggled? Sino ba hahabulin dito? Yung bang yung dealer? Yung binilan po nila o sila mismo?
May iba-iba po yung magiging epekto po nito, no. Unang-una po, kapag po lumagpas sa 20% yung customs duties and taxes na hindi nabayaran versus dun sa actual na nabayaran, no. In this case po, kung talagang walang nabayaran, pwede po siya ma-subject to automatic seizure ng ating pamahalaan, no. So pwede na pong hilain, mag-i-issue po ng warrant of seizure and detention, mafo-forfeit na po siya in favor of the government, at pwede na po siyang i-subject sa ating mga remedies, either condemnation, sisirain po siya, or pwede rin pong i-auction, no? Patungkol naman po sa tanong ninyo kung ano po yung mga magiging findings natin, yung pong kawalan ng import entry, no? Yun po ay magpapatunay na smuggled po itong items na ito. Ito naman pong pananagutan sa buwis ay hahabulin po natin kung sino po yung nagpasok na sasakyan. So it will be on a per vehicle basis, no? Kung sino po yung ating hahabulin. So yan po, sir, ang mga so far, no?
So yung mga dealer na binilan po nila, meron din pananagutan dito?
Tama po yan, no? Yung po mga nagpasok ng sasakyan.
Okay. Ilang sasakyan pinag-uusapan natin, attorney? Meron ba kayong bilang dyan?
Ang kabuang bilang po na presently under the custody ng Customs po, no? Ang bilang po ay 29 plus 2, no? Sir Joel, paliwanag ko lang po ito.
Sige po, sige po.
29 po yung kabuang dami ng mga high-end luxury vehicles. At yung pong plus 2, ito naman po yung mga maliliit na all-terrain vehicle, no? Pero hindi naman po ito nirerehistro sa LTO. Ito lang po yung mga parang pang off-road na mga maliliit, no? So yan po yung
Ay, pagka kailangan bumili sa sari-sari store, yan ang gagamitin mo.
<laughs>
<laughs> Pangkanto lang, parang ganon. No?
Pwede naman din po, no?
<laughs> Ayun.
But yun po yung kabuang listahan ng mga sasakyang nasa kustodiya ng Customs, pero hindi po nangangahulugan lahat pong yan ay hindi po bayad yung buwis. To be fair po, meron naman pong mga sasakyan na nasa listahang ito na nakita po namin yung kaukulang kabayaran ng Customs duties and taxes.
So yung mga sasakyan na yan, hindi nila nagagamit ngayon. Nasa inyo po yan.
Tama po. Although nasa garahe pa rin po ng St. Gerard, ito po ay may selyo ng Bureau of Customs. Ito rin po ay nakakordon. At meron din po tayong nakadeploy na BOC personnel, pati na rin po ng Philippine Coast Guard, naka-underguard po itong mga to at hindi po nila pwedeng galawin ang mga sasakyang ito.
Alright. Attorney Chris, salamat sa oras. Mag-ingat ka.
Thank you, Sir Joel.
Morning. Si Attorney Chris Bendijo, Deputy Chief of Staff ng Bureau of Customs.
Melo del Prado sa Super Radyo DZBB.